Hello, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Nagdesisyon po ang impeachment court kagabi, eighteen five po sa kanilang botohan na uh, ibabalik ang impeachment o ang uh, articles of impeachment sa House of Representatives. Pero mayroon lang dun na parang dalawang request na parang gusto lang i-confirm sa motion amendment ni Senator Cayetano, Alan Peter. Ang una pong nag-motion ay si Senator Bato, then inamyendahan ni Senator Cayetano <clears throat> kung saan ibabalik po <laughs> ang articles of impeachment at mayroon purong dalawang parang request to confirm, no? Uh, mas maganda panoorin po muna natin si uh, Senator Cayetano and then mamaya papakita natin yung botohan po, no? Yung botohan ng kanilang desisyon. Okay.
I move to amend the motion of Senator De La Rosa
Ayan.
to read as follows, that the articles of impeachment be returned to the House of Representatives without dismissing, and that should be nor, nor terminating the case until such time that one, the House of Representatives certify to the non-violation of Article eleven, Section three, Paragraph five of the Constitution, which provides that no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of one year, inclu-
Ayun. Nor. Ayan. Ayun. <clears throat> So, yan yung number one. Ang gusto ni Senator Cayetano na i-confirm ng prosecutor ng uh, House of Representatives kung wala ba silang nilabag, hindi ba nalabag yung one-year ban. Kasi mayroon pong prohibition sa articles of impeachment na isang impeachment complaint lang sa isang taon ang pwedeng tanggapin at uh, mapunta sa impeachment proceedings. Uh, alam nyo naman siguro yan. Naririnig nyo yan. So, ito po yung pangalawa. Ano?
including the circumstances of the filing of the first three impeachment complaints. And number two, that the House of Representatives of the twentieth Congress communicate to the Senate that it is willing and ready to pursue the impeachment complaint against the Vice President.
Ayan. Okay. <laughs> Y- yung, yun yung number two. Uh, makipag-communicate ang twentieth Congress kung Sang-ayon ba, ba, pa ba silang lahat na ituloy ang impeachment laban kay V P Sara? So nakuha nyo. Nakuha nyo po, no? Mamaya papakita natin yung botohan, ano? Ang una kasing nangyari, ganito, no? Uh, <clears throat> nag-file uh, ng motion for reconsideration si Senator Robin Padilla at ito'y minove, move ni uh, Senator Bato to dismiss the impeachment trial at uh, at nine, at this nineteenth Congress. So dismissal ang motion ni Senator Bato. And then nag-second demotion si Senator Bong Go. At nag-speech pa si Senator Bong Go. Medyo mahaba pa yung speech niya. And then pumasok naman si Senator Cayetano na instead of dismissal, yan ang uh, minove ni Senator Bato to dismiss the impeachment trial. Instead of dismissal, ang sabi ang ang sabi ni uh, <clears throat> kasi hindi sigurado eh. Pag pagdating sa botohan, hindi sigurado yung boto, no? Ang ang sabi ni Senator Cayetano, aamyendahan niya na instead of dismissal, returning returning and uh, remanding sa House of Representatives. So yun nga, binasa niya, no, yung dalawang request. Kailangan i-confirm ng prosecutor ng House na wala silang nilabag na batas. Unang-una na yung binanggit niyang article, uh, blah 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 ganito, no? Kung saan one impeachment complaint lang kada isang taon ang pwedeng tanggapin sa impeachment proceedings. Number two, kailangan kausapin or uh, sabihan ng uh, twentieth Congress ang Senado na opo, mga senador, mga uh, Senado, impeachment court, willing po po kami na ituloy ang impeachment against V P Sara. Eh hindi pa natin alam kung sino po ang magiging House Speaker. Hindi pa tayo sigurado kung si Tamba ulit, no? Ngayon, baka hindi na maging uh, si Tamba ang maging speaker. Pwede, pwede po yan eh. Ngayon, bakit naisip ito ni Senator Cayetano? No? Instead of dismissal sa motion ni Bato, uh, ginawa niyang returning or remanding sa House of Representatives. Alam nyo si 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 Cayetano at si Chiz Escudero, magkadikit yan eh.
Bago pa man humakbang si Cayetano ng ganyan, alam na ni So, alam, alam na ni Chiz yan. Nung nag-i-speech nga, pinapaliwanag ni Senator Cayetano, nag-agree agad si Chiz. Alam niya na yan na i- i-raise ni Chiz yan. Nag-uusap na yan bago pa magsimula yung uh, impeachment trial na yan. Nakapag-convene na nga pala, no, ang ang Senado, no? So impeachment court na po sila ang Senado. So alam na po yan. At bakit naisip ni Senator uh, Cayetano na ibalik sa House of Representatives ang articles of impeachment? No? Alam kaya ni Cayetano na magkakaroon ng rigodon, mapapalitan si Tamba? Ah, once na mapalitan si Tamba, baka yung number two request ni Cayetano <clears throat> eh, hindi na hindi na umubra, no? Baka sabihin ng twentieth Congress, hindi na po kami sang-ayon na ituloy ang impeachment laban kay V P Sara. Tapos ang trial. Tapos na yon. <laughs> Wala na yon. <clears throat> Kaya si si Risa Hontiveros, si Cayetano, si ano si Koko Pimentel, uh, hindi sila makapalag. Eh lima lang sila. eighteen yung ano, eighteen yung bumoto pabor. twenty-three lang bali sila, no? Kung i-add mo yon, eighteen plus five, twenty-three. Kasi si Angara nasa DepEd na. Senador pa rin po si Angara eh. Kaya twenty-three lang sila. <clears throat> So, iyan yung iniisip ko kanina pa. Bakit naisip ni Cayetano yan? May alam ba siya na mapapalitan na si Tamba? <clears throat> Hindi natin alam. Ngayon, kung si Tamba pa rin ang maging speaker, paano yan Tamba? Mangangalap ka na naman ng pirma. E di mangangalap ka na rin ulit ng pondo. <laughs> Ha? <laughs> Sasabihin mo sa ano, sa mga congressman, oh, pirma ka rito. Uh, para uh, masabi natin sa Senado na willing pa tayong ituloy ang impeachment complaint, ang, ang ano, pag-i-impeach kay V P Sara. O, pirma ka na. Sabihin ng congressman, oh, eh, para saan ba yan? Uh, ano bang mapapala ko dyan? <laughs> Ha? <laughs> Ikaw, may mapapala ka, Tamba. Eh ako, ano mapapala ko dyan? Ha? Maglabas ka ng pondo. Eh, ganun yun. <clears throat> Pa, mag, mangangalap na naman ng pondo si Tamba. Mangangalap na naman si P B B M ng pondo. <laughs> Ma? Eh, magkasabot yan eh. Hindi naman, hindi naman ako naniniwala na aayaw ni P B B M ng impeachment kay V P Sara. Hindi totoo yun. Magkasabot yan eh. Iisabitukan yan. So, anong mangyayari kung si Tamba pa rin ang speaker? Eh, hindi naman papayag yung ano, yung putya. Eh, ikaw lang makikinabang. Ikaw lang, kumbaga sa in-check, no? Ah, ikaw lang kikita. <laughs> Ikaw lang magkakapela, no? <laughs> Ganyan, hindi po pwede. Dapat uh, tayo, uh, good business tayo. <laughs> Hindi po pwede yun. Ah, oh, ano, uutusan mo ng uh, hindi po pwede yun. Kailangan may pangako yun. O, sige, bigyan mo ko ng project. So, pipirma ko dyan. Sige, ituloy natin ang impeachment laban kay V P Sara. So, y- yan yung mga aabangan po natin. <laughs> Okay. Panoorin na po natin yung botohan, ano? Ito po, eh, papakita ko sa inyo. Sa mga hindi lang naka, nakanood, no? Nakamiss, no? Ito.
Having been restated in compliance with our rules, the presiding officer will now proceed to divide the House.
Yun.
Should anyone desire to explain their vote, he or she may do so after the vote has been taken.
Okay.
All those in favor of the motion of Senator Cayetano, as read and as um, you can see in the screens before you, please raise your hands.
Hmm. Ayan. Ayun, ang dami, oh. Ang dami. eighteen lahat yan. Eh, yung magkatabi, oh, si, si, si Pimentel, si Koko Pimentel, saka si Risa Hontiveros, ang lungkot, oh. Ayan, oh. Si Tulfo, pa cellphone, cellphone, oh. Parang hindi tumaas si Tulfo, ano. Oh, eh. Saka si Senator Poe.
All those against the motion of Senator Judge Cayetano, please raise your hand.
Ayan, against na. Against. Lima yan. Oh, si Koko Hontiveros, si Poe. Sino pa ba? Hindi ko nakita yung isa. Si Binay. Nancy Binay.
Si Tulfo hindi naman nakataas ang kamay. So, yung against po, Koko, Risa Hontiveros, Grace Poe, Abi, ay Nancy Binay, parang si Tulfo yung isa. Alright? Pero hindi, hindi tayo sigurado. Yun po yung against. Hindi natin, hindi ko nakita nakataas ng kamay si Tulfo eh. So, yun po yung nag-against. Uh, doon po sa motion, amendment motion ni Senator Cayetano. Ah, wala na. So, okay na. Pakinggan po natin yung final ano, final verdict. Hintayin natin. <clears throat> Basta kanina sinabi na na eighteen five. eighteen po pabor.
May we get the results?
Ayan.
With eighteen affirmative votes, five negative votes, zero abstention, the motion of Senator Cayetano is carried.
Mm. Walang abstain. Carried. Alright. So, yun po ang naging desisyon sa naganap na impeachment trial. Ibabalik ang articles of impeachment. At mayroon pong dalawang, ano ba tawag doon? May, may dalawang request ang impeachment court. Uh, ulitin natin, ano? Kung wala ba silang na-violate, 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 na-violate na batas, konstitusyon, sa ginawa nilang, uh, <clears throat> baka may, prohi- may prohibition kasi na one year, uh, one impeachment complaint lang within one year. No, eh, ang dami. May first, may second, may third complaint, at may pang-apat na complaint. Ang dami. So, eh, hindi natin alam. I-confirm lang yun ng prosecutor. Once na kinonfirm nila, oo, wala kaming nalabag na batas, eh may reklamo si V P Sara sa Supreme Court. Yan, isa dyan ang reklamo ni V P Sara. Yung one year uh, ban na yan. Paano kung mag, uh, magbaba ng hatol ang Supreme Court? Oy, may nilabag sa batas. Dito nga sa one year ban. Eh, paghahatulan ulit yan ng Court of Impeachment o Impeachment Court. <clears throat> Kung babalik na sa kanila yung articles of impeachment. So, yan yung mga Ang dami, ang daming dapat linawin. At iba na nga yung tao sa nineteenth Congress, sa twentieth Congress, iba na yung mga congressman dyan. So gusto lang nila na, oh, sabihan nyo yung Senado na gusto pa namin ituloy ang uh, impeachment laban kay V P Sara. Ganun lang kasimple. <laughs> Pero yung dismissal po na motion ni, ni Senator Bato ay hindi po natuloy, naamyendahan nga ni Senator Cayetano, pero parang patay na rin, parang dismiss na rin po ang impeachment trial dito po sa nineteenth Congress. Kasi yeah, wala na pong gagawin. Ang gagawin na lang po ng uh, Senado or uh, impeachment court ay magsasubpoena sila sa kampo ni V P Sara. Once na natanggap na ng kampo ni V P Sara yung subpoena, bibigyan uh, yung subpoena yon para pasagutin lang si V P Sara sa impeachment complaint. Uh, and then bibigyan ng ten days ang kampo ni V P Sara, at kapag nakasubmit na ang kampo ni V P Sara at natanggap na ng prosecutor yung sagot ni V P Sara, bibigyan naman ng five days ang prosecutor, no, bago sila sumagot naman sa impeachment court. So yan po ang magiging procedure. Walang trial po doon. Hindi po yung trial, no? Kaya yung trial patay na po sa nineteenth Congress. Ang hihintayin po natin ay yung twentieth Congress. So, eh, yan po ang naging desisyon uh, kagabi ng mga senador dito po sa impeachment court at impeachment, impeachment trial kay uh, V P Sara. So hanggang dito na lang po. <clears throat> Wala na, wala na tayong i-discuss. <clears throat> Wala na. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye.